Dati akong baon sa utang, ngayon ako na ang nagpapautang. Alam mo ba, dahil halos hindi ako makatulog sa dami ng utang ko, sweldo, diretso pambayad, wala nang natitira. Pero ngayon, baliktad na. Ako na mismo ang nagpapautang. Gusto mo rin bang malaman paano nangyari yon? Panoorin mo tong hanggang dulo kasi maibabahagi akong sekreto na baka makatulong din sa'yo. Kaya kung gusto nyo mga tips o talagang mga paraan para yumaman, ay talaga namang syempre mag-subscribe kayo sa aking channel bago ang lahat. Maraming salamat. Dati, kahit maliit na halaga, kinakapos ako. Sweldo pa lang, minus na agad. Ang hirap kasi kapag may emergency, wala kang huhugutin. At yung utang, parang bola ng snow, palaki ng palaki. Dumating ako sa punto na kailangan ko nang baguhin ang mindset ko. Sabi ko sa sarili ko, kung gusto kong makaahon, dapat ako mismo magdesisyon. Kaya ito yung ginawa ko. Tip number 1, gumawa ng budget. Una, sinulat ko lahat ng gastos ko. Literal, bawat piso, dito ko nakita kung gaano karami ang lumalabas sa wants, hindi sa needs. Tip number 2, utang snowball method. Pangalawa, ginamit ko yung tinatawag na snowball method. Inuna kong bayaran yung pinakamaliit na utang, unti-unti lumiliit yung listahan hanggang sa nawala lahat. Tip number 3, maghanap ng extra income. Hindi ako tumigil sa isang source ng pera. Nag-side hustle ako. Kahit maliit lang kita, tinatabi ko agad para pambayad. After mabayaran lahat ng utang, doon ako nagsimulang mag-ipon at nang lumaki na yung ipon, ginamit ko siya para kumita pa. Maliit na negosyo at eventually, ako na yung nagpapautang, pero this time, may interest na bumabalik sa akin. Kaya kung dati kang baon sa utang, tandaan, hindi habang buhay ganyan. Kaya mong mabago basta magsimula ka ngayon. Kung gusto mo pa ng ganitong money tips at real talk, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-share ang video. Baka ito na yung signs para makaahon ka rin sa utang. Maraming maraming salamat sa suporta nyo.